Sino pipiliin ko sa inyo? Ito o ito? Ito. Yung pula. Ito na lang. Oh, ito na nga yung mga kasama ko dyan, oh.
Ilaw din yun.
Boss Joris, ano, bibili ka ba o bibili ka?
Pili pa lang.
Bibili daw yung mga kasama namin na ang daming ano.
Boss Jober, nagbablog ka ba o ako lang vlogger dito?
Ano,
Lagi.
<laughs> Ayan, sige, tingin lang.
tingin lang, no?
Libre tingin. Sana mabigyan tayo ng bonus, baka naman. Grabe, maganda. Tara, kaso bigat oh. Ano ba yan? Dumb. Parang dumbbell to, boss ah. Ang bigat oh. Bay, magkano yan?
eighty-eight.
eighty-eight? Vans yan?
Oo.
Pwede na, di ba?
Van?
Original to, oh.
Oh, original yan, Vans.
Magkano?
Made in, made in. Tingnan mo kung saan made yan.
eighty-eight.
Indonesia?
Indonesia?
Vietnam.
Vietnam?
Ayun, pwede yun. Magkano yan?
Grabe guys, ito sa Brand for Less.
eighty-eight.
Sarap bumili. Sana kung may pera ka, no? So, may natipuhan na ako. Eto, orange, pila. Guess what? Kung magkano to? Mga tropa. forty-eight lang, oh. Saan ka pa? So, parang mapapa-Brand for Less tayo, brad, ah. You know? Taas natin.
Kita naman natin yung sapatos, sapatos.
Hey! <laughs> Ayun, kung mahilig ka mag-skateboard, no, Frankie? Pwede pwede yan, D C yan, boy.
So, D C shoes to U S version.
Uy. Magkano ba yung presyo niyan?
eighty-eight real.
Yun, no? D C. eighty-eight real lang, oh. Sipagan mo lang talaga tumingin ng ano, ng mga naka-promo, di ba, Sir Neil?
Oo naman, sir.
Oh. Ito, oh. Ang dami pa ng pagpipilian dito, guys. So, ayan, may Vans, pila. Reebok. Ayan, iba talaga si Brand for Less, no? Pag nag-promo, mumura talaga, eh. Yung hindi ka mapapamura talaga, kundi mapapawaw ka sa presyo ni Brand for Less. Iba ka. Parang may narinig ako ditong kakaiba. Boss Jober, anong hinahanap mo? Tag sampu lang, pambihira naman yan.
Yung tig sampu lang.
Tag, tag sampu lang. Tong ka sa may Realin, Boss Jober. <laughs> High end dito eh.
Kaya nga.
Ito rin oh, maganda rin to. Oh. Magkano ba to? Tag one hundred fifty-three oh. Hindi mo na kailangan mag-lace pa, ito lang oh. Pihitin mo lang to, boy oh. Yun oh. Oh. Ito may nakita ako mas mura sa forty-eight. Ito forty-three. Gar. Pula naman siya. Fila. Parehas lang na fila. Ano mas maganda dyan? You know? forty-three real, forty-eight real. Ano mas sino pipiliin ko sa inyo? Ito o ito? Ito. Yung pula. Ito na lang. Ito no. Testing. Red. Boss, nahirapan ako pumili eh.
Yung pula, yung pula.
Maganda ba yung pula?
Hmm.
Itong orange. Yellow ba? Maganda rin itong...
Hmm.
Okay lang din, boss, ha? Oh.
Ganun lang mo na.
forty-eight plus forty-three. Isang daan.
Oh, wala pa sandaan.
Wala pang sandaan, oh. Boss, pautang mo muna ako, boss. Sandaan lang, oh. Oh. Malapit na sahod, boss. Yung sapatos ko, oh. Kakahiya na sapatos ko, eh, oh. Wala na talaga, oh. Pero maganda, oh. Ay, grabe naman yan. Boy.
Kasi ako nag-aya dito, pero ako wala nabili.
Kasi, oo.
Oh, lakay.
Boy, salamat, boy, ha. <laughs> Ayun na nga ba yung sinasabi ko sa inyo, boy. Kung mag-aya kayo, bibili kayo. Ayan tuloy. Yung nag-aya, hindi nakabili. Ang bumili, yung inaya.
Balik mo, lakay.
<laughs> You know? Woo! Brand for less.